Entertainment.
Welcome back again to my channel. Okay guys, may gagawin tayong isang TMX 155. Ito, from Sunset, Angeles City. Ito siya. Okay, shout out sa iyo, bro. Ito. Kababata ko to. Yan, nakapasya siya dito para i-refresh yung kanyang motor, guys. Nakain ng langis to. Ito. Yan, oh, grabe na, na. Tapos na may tagas na rin yan. Nagtatagas na. Ayan, tapos wiring. Ayusin din natin yung wiring niya. Okay guys, babaklasin ko lang to tapos samahan nyo ako. Ayan. Okay guys, ito. Nakalas ko na po yung cylinder block. Ayan guys, oh. Kaya nakain na lang isa. Sabi nila pinarebore daw to, pero hindi pinarebore to kasi stock pa yun, oh. Yung piston. Wala pang ano. Ayan, oh. Ngayon pa lang marirebore to. Ngayon pa lang. Ayan, oh. Kaya nausok na to guys. Napunta na yung langis sa kanyang combustion chambers. Tapos yan, susunugin niya. Mas na gasolina yung susunugin, may kasama ng langis dahil naglalangis na sa kanyang piston. Okay. Okay guys, ito, nagasinta na tayo ng barbula. Ayan, no? Inasinta na natin to. Tapos maglagay tayo ng bagong valve seal, yung original. Ito. Tapos nagpa-rebore na tayo guys. Ito, pinarebore ko na yung kanyang cylinder block. Naka 50 na to. Okay, naka 40 na. Naka ano na to guys, bore 50. Okay guys, ayan, nakalagay na yung kanyang mga valve seal na yan. Lalagay ko na yung mga barbula para maisalpak na natin. Guys, shoutout pala sa mga taga Taguete 36 from Sunset. Okay, ito siya guys. Shoutout sa inyo mga taga Taguete 36. Okay. Okay guys, ito yung piston na bago. Okay guys, kasunod na yung ating cylinder head. Ito na guys. Guys, okay na.
Malapit yan ang bayo kami biras mas konti eh. Sa Kalipagwal eh.
Okay guys, valve clearance nito, intake at saka exhaust, 0.08 mm yan. Both side na po yan. Okay. Okay. So guys, dito hindi ko na ipapakita, magpapalit na rin ako ng one set magneto kit dito, yung original guys. Ito. Hindi ko na lang ipapakita dahil ginagabi na po kami. Guys. Okay guys, yan na po. Natapos na po natin yung TMX 155. Yan po yung refresh natin. Okay. Okay. Yan. Galing guys. Shoutout sa may-ari. Pare. Okay. From 36, Taguete, Angeles. Uy, kayo madwa kanyan. Na, sige. Na? Sige, oh. Bagyan mo saglit yan mo.